Magandang araw, Profesor Kisil. Magandang araw, mga kaklase. Sa araw na to ay pag-uusapan naman natin ang tungkol sa wikang Kapampangan, gayon din ang ibang wika. Sa mga nagdaang araw napag-usapan na natin ang variety o ibang wika na matatagpuan sa ating bansa. Ngunit sa pagkakataong ito ay pag-aaralan natin ang tungkol sa wikang Kapampangan. Ngunit bago ako magsisimula, mga kaklase, meron lamang po akong paalala. Kung maaari, paka-turn off muna ng inyong kamera at speaker upang maiwasan ang trapiko sa ating koneksyon. Pangalawa, ang mga impormasyong nakalatag o nakalatay sa presentasyong ito ay limitado lamang dahil sa panahon ng pananakop ng Kastila ay sinunog nito ang mga libro, gayon din ang mahalagang impormasyon tungkol sa nasabing variety. Alam niyo ba, mga kaklase, na ang wikang Kapampangan ay napasali sa limang uri ng variety na matatagpuan sa bansa ng Pilipinas na kung saan ay nanganganib na? Puntahan naman natin ang pisikal na karakteristik ng rehiyon ng Central Luzon, partikular sa lugar ng Pampanga, Cabanatuan, Palayan, Bulacan at Nueva Ecija. Inyong makikita sa mga larawang nakalatag ang pisikal na karakteristik. Gayunpaman, puntahan naman natin ang mga kaugaliang sinusunod ng mga taga-Kapampangan. Kagaya ng ibang lugar sa Pilipinas ay may mga kaugalian silang sinusunod. At ang lugar o mga kaugalian ng wikang Kapampangan ay ang mga sumusunod. Kinakailangan mag-ingay ng mga kasama ng nanganganak upang mapabilis ang paglabas ng bata. Alam niyo ba, kaklase, na kung gaano raw kalakas ang nabubuong tunog ng mga kasama na nanganganak ay gayon din kabilis ang panganganak nito? Nakakamangha, di ba? Pangalawa, ginagawang dekorasyon sa bahay ang sinusuot sa binyag dahil sa paniniwalang ito'y nagdadala ng swerte. Pangatlo, kagaya ng ibang wika o ibang tao na matatagpuan sa bansa ng Pilipinas, ay gumagamit tayo ng opo at po bilang indikasyong tayo nagbibigay respeto sa mga taong nakakatanda sa atin. Pang-apat, inuunahan ng babae sa paglabas sa simbahan ang lalaki upang hindi ito maliitin sa paningin ng iba. Panghuli, magaling sa pagluluto ng maraming klase ng putahe ang mga Kapampangan. Kagaya ng wikang Tagalog ay mayroon tayong patinig kung saan ito ay A, I, I, O, O.
Napag-alaman natin na ang mga patinig na ito ay naimpluwensyahan ng wikang Ingles at Kastila. Kagaya ng wikang Kapampangan ay may lima rin itong patinig. Ang una ay tila isang letra W, ngunit ang pagkakabigkas sa nasabing simbolo ay A, isang bukas, harap at bibilog ang patinig. A. Maaari itong bigkasin kagaya ng pagbabasa natin sa salitang father sa Ingles. Father. Tandaan na nakalagay dyan na binibigyang diin. Binibigyang diin sa pangalawang letra na matatagpuan sa salitang father. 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 Rather. Rather. Ladder. Ladder. Puntahan naman natin ang pangalawang simbolo, tila isang letrang E. Isang bukas, katamtaman, harap at bibilog ang patinig tulad ng bed sa Ingles. Bed. E. Bed. E. E. Bed. Red. Puntahan naman natin ang pangatlong simbolo, ang letrang E. E. Isang sarado, harap at bibilog ang patinig tulad ng machine sa Ingles. Machine. E. A. E. E. Puntahan naman natin ang pang-apat na simbolo, ang O. Isang sarado, katamtaman, likod at bilog ang patinig tulad ng pagbabasa natin sa Ingles ng salitang 40. 40. Puntahan naman natin ang huling pantig ng salita na letrang I ay maaaring bigkasin bilang E o di kaya ay E. Tingnan ang mga salitang nakalatag na halimbawa. Ang salitang Denny, Denny, Denny ay maaaring bigkasin ng Denny, Denny, o di kaya ay Denny, Denny. Gayon din ang salitang Renny ay maaaring bigkasin ng Renny. Kagaya rin ng salitang Sally, Sally ay maaaring bigkasin kagaya ng Sally, Sally. Kagaya rin ng salitang Kerry, Kerry ay maaaring bigkasin bilang Kerry, Kerry, Kerry. Tandaan mga kaklase na ito lamang nagaganap kung ang huling pantig ng salita ay letrang I or E. E. Puntahan naman natin ang pagdidiin sa salita. Nagaganap ang pagdidiin sa huli o pangalawa sa huling pantig ng isang salita. Tingnan ang mga halimbawa na nakalatag sa ibaba. Ang salitang dapat ay nagkakaroon ng pagdidiin sa pangalawang letra kung saan ang ito ay letrang A. Dapat, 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 dapat.
Dapat, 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 o di kaya ay dapat. Gayon din ang salitang dapog, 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 o di kaya ay dapog, dapog. Tandaan mga kaklase na maaari lamang magpalit ng pagdidiin kung ang mga letra ay napapabilang sa patinig. Ngunit kung ang paglalagay ng pagdidiin ay inyong ilalagay sa mga katinig ay hindi ito maaari. Maaari lamang sa patinig kagaya ng A, I, I, O, O. Tandaan. Pumunta naman tayo sa pagbabago sa tunog. Ang patinig skwa o pabaliktad na letrang E ay maaaring bigkasin ng A. Tanim ay nagiging tanam. Tandaan mga kaklase na maaari lamang maganap ang pagbabagong ito kung ang letrang kanya maaaring palitan ay napapabilang sa patinig kagaya ng A, I, I, O, U. Tingnan ang salitang tanim na ang pang-apat na letra ay letrang E, kaya maaari itong palitan o bigkasing A, tanam. Mula sa salitang tanim sa Tagalog ay nagiging tanam sa Kapampangan. Pumunta naman tayo sa mga salitang hiram. Alam niyo ba kaklase na ang wikang Kapampangan ay nanghiram sa dalawang wika, wikang Tsino o Javanese at gayon din sa wikang Kastila. Ang wikang Kapampangan ay nanghiram ng salita mula sa Tsino, kagaya ng ache, ate, kuya, kuya, susi, susi, buweset, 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 buweset. Kung inyong napapansin mga kaklase, ang pagbaybay ng mga salita ng wikang Kapampangan ay napapaikli. Tandaan mga kaklase, na sa wikang Kapampangan ay hindi sila gumagamit ng mga katinig kagaya ng C at H, kaya nagkakaroon ng pagkaltas sa salita o pagbaybay at napapalitan ng patinig kagaya ng H, H. Ang katinig na letra C at H ay nakakaltas at ang patinig na I ay napapalitan ng letrang E, E. Tingnan rin ang pang-apat na salita. Tandaan mga kaklase na sa wikang Kapampangan ay may ilang panahon na hindi maaaring magkasunod ang dalawang patinig. Kaya ang isang patinig na nasa una o hulihang parte ay napapalitan ng katinig. Ang patinig na letrang U ay napapalitan ng katinig W. Tandaan mga kaklase na may ilang okasyon na hindi maaaring magkasunod ang patinig sa wikang Kapampangan.
Puntahan naman natin ang mga wikang hiram sa Kastila. Kagaya ng buweset, nagiging buweset, sa swerte, nagswerte, swerte, ay nagiging swerte, swerte. Kung inyong natatandaan ang katinig U at I or E ay napapalitan ng unang katinig ng patinig W. Tandaan rin, mga kaklase, na sa salitang krus na ang wikang Kapampangan ay hindi gumagamit ng mga katinig na letrang C at Z, kaya ito napalitan ng K at S kagaya ng wikang Tagalog. Tandaan, mga kaklase, na sa lahat ng panahon sa wikang Tagalog at wikang Kapampangan na ang pagbaybay ng mga salita na nagsimula sa letter C at Z ay napapalitan ng S at K. Puntahan ang pangatlong halimbawa, ang wikang karne. Ang letter C ay isang uri ng katinig. Ngunit sa wikang Kapampangan at wikang Tagalog, ito'y napapalitan ng patinig, kaya nagiging K, K, karne, karne, at karne. Dakal pung salamat sa inyong lahat. Yun po ang aking tinalakay sa araw na ito. Sana meron po kayong